Nagkaon ka na, lab? Uy. Sa mga nagtatanong ng tutorial kung paano yung food prep ni mami ko, ito na yun mga bes. Siyempre una, bibili kayo ng ingredients, uy. Tapos ilaga nyo na yung chicken breast. Isa lang yung lutuan, kaya yan nakapila pa yung ulam ni mami ko. Mabulok kayo dyan. Habang naglalaga ng chicken, chap-chapin nyo na yung carrots, one millimeter by one millimeter. Uy. Hanguin ang chicken kapag nalaga na. Take note na tubig lang yung gagamitin nyo ditong panlaga at walang kahit anong seasoning mga bes. Separate na nilaga yung chicken liver mga bes. Hanguin nyo na din pag nalaga na, again walang kahit anong seasoning na ilalagay, tubig lang. Yung chicken kaya na bahala kung gaano kadami, depende sa kaya ng budget. Yung chicken liver dapat konti lang yan mga bes. Masama daw pag nakadami kami niya. Next naman ay yung kalabasa, chap-chapin nyo din ng maliliit. Pwede niyong adjust yung laki ng chap-chap na yan, depende sa kayang lunukin ng mga parbaby nyo. Hate na hate nga ni mami kung chap-chapin yung kalabasa dahil ang titigas daw. Tansyahin nyo na din kung gaano kadami ang gusto nyo iluto para sa inyong parbaby. Ang last na gulay natin ay sayote. Maggulay daw kami para humaba yung buhay. Sabi ko, iba ka maging immortal na kami niyan. Puro gulay na lang. Kainin mo naman kami ng karne, mami. Kaya iyon at may halo na ngang chimkin yan. Mainit na yung tubig ay halo nyo na nga yung gulay. Wala pa rin halong ibang kahit ano yan mga bes, tubig lang talaga. Tas mekus-mekus yun ng kunti para magpantay yan siya. Abay, sobrang excited ko talaga dyan, bo.
Nagkaon ka na, lab?
Unti ko nang malimutan banggitin na yung carrots at kalabasa yung unang nilagay. After three to five minutes, saka isunod yung sayote. Tapos imikos yun ng kunti. Habang nilalagay yung gulay, ihimay naman yung chimkin. Best pele yan mga bes, pero kinakamay pa rin ni mami ko yung paghimay dahil may mga nakakalusot na mga buto dyan. Better safe than sorry, ika nga. Kita nyo at may nakalusot niyang buto. Tapos kinukurot niya ng maliliit yung mga chicken liver. Kayo bahala kung gusto niyo chap-chapin ng kutsilyo, pero mas gusto niya nang ginaganyan yan siya. Sineparate niya yung mga heart mga bes, yun ang chinap-chap niya kasi medyo matigas. Then ihalo niya na yung nachap-chap na heart dun sa chicken liver, tas imikos-mikos. Kanya naman itsura ng mga chimkin pag nahimay na mga bes. Tas ilalagay niya na yan sa maliliit na lalagyanan. Ito na yung nalutong gulay mga bes, hindi tinatapon yung sabaw niyan, kaya I highly recommend na huwag niyong damihan yung tubig. Dahil ayaw namin ng matigas na pagkain na isakto lang yung lambot niyan mga bes, pero not to the point na dudurog yung gulay. Tapos ilalagay na yan ni mami ko sa lalagyanan, pupunuin niya yan. Kada container ay hati na kami ni Bakekang at isang kainan na namin yan. Dalawang beses sa isang araw kami kumakain at natesting na nila yung dami ng kinakain namin. Hindi kami namamayat at hindi rin kami masyadong nataba. Hindi rin kami nagsusuka ng dilaw dyan mga be. Ang mga parbe na allergic sa chimkin ay palitan nyo na lang yung meat ng pork o kaya beef. Mas malasa kapag giniling mga bes. Lulutuin nyo lang yan siya sa virgin coconut oil. Palalamigin na lang yan tapos ilalagay sa freezer. Tapos pag oras na napagkain namin, pinapainit na lang sa microwave. Kung walang microwave, ay kayo na bahala kung paano niya ipaiinit. Malalaki na kayo eh. Minsan kapag walang chimkin ay itong hinahalo ni mami ko. Lalo na pag sobra yung gulay. Ganito food prep pag walang chimkin, gulay, tapos ini-sprinkle niya yan siya ng dog food ng konti lang. Tapos ipapaibabaw niya kung ano man yung meat na ilalagay. Ngayon, pelyupit niya yung nilagay niya.
Ito talaga mga bes ay nag-work talaga sa amin at talagang sure na ubos namin ang pagkain. Ayaw na ayaw kasi talaga ni mami ko na may natitirang pagkain. Gusto niya yung nauubos namin talaga yan siya. Ito nga ay kinabukasan ng mga bes at naiyak na nga niya yung na-freeze na pagkain. Last week nga ay mas maraming gulay, buti man at this week at mas marami ang chicken. Twice a day nga kami kumakain, tanghali at gabi. Pagkain namin ng tanghali ay may tig one pump ng virgin coconut oil. Siyempre hindi mawala yung pag-sprinkle niya ng dog food. Pampahaba din ba ng buhay yan, mami? Mga three times a week naman niyang ginagawa ay nilalagyan niya ng toppings na boiled egg. Mula nung ginawa niya nga itong food prep ay laging ubos nga yung pagkain dyan sa food bowl namin mga bes. Patapos namin kumain ni Bakikin ay matutulog na nga lang kami dyan. Minsan pag bored kami magsusuntukan. Uy, lulubos-lubusin ko na tong kwento ko mga bes. Pagkatapos nga namin kumain sa tanghali ay nagba-vitamins kami. Active nga yung vitamins namin tapos sa gabi ay vitamin B complex. Ayan at tapos na yung aking kwento na may kunting tutorial. Uy, nagkaon ka na lab.